Yes, uh, magandang hapon po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito pa rin kami sa bahay at uh, bago kasi ako umalis, uh, kasi may pipick upin akong karton ngayon sa grocery. So bago ko pick upin, walisin ko muna ang mga nagkalat na dahon ng atis dito sa harapan ng aming bahay.
Ah, punta lang tayo sa Precious Complex. Punta ako doon. Precious Complex. Nasaan na ba kayo? Ah, dili ko kayo tayo.
Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.